Babalikan ko dun kasi may nakita akong ate na may dalang aso. Ngayon, sumagi sa isip ko na baka malay mo, iligaw. Ma- baka mapagalitan ako kung tanungin ko. Ayan o. Hindi siguro mamaya. Ikot ako doon. Kasi andito eh. Ayun o, may aso. Kawawa naman yung aso pag ilinigaw niya yan. Babalikan natin. Na nadaanan ko kanina. Hindi pati hindi maayos yung pagkaset ko ng cellphone sa camera kasi mamadali nga akong mabalikan ko si ate para i-approach ko na in a nice way. Umikot lang ako. Ayusin natin para makita nyo ang sinasabi kong aso. Ay, ay. Dapat pala pa ganyan. Ayun, pwede na. Ay, bumababa pa rin. My gosh. Ayun, makikita niyo. Oh, andoon pa. Kanina sabi ko, bumalik ako kasi may nakita akong ate na may asong maliit. Hindi naman siya masyadong, hindi naman masyadong maliit. Ngayon napaisip ako baka iwanan niya or iligaw. Kaya bumalik ako, umikot na ako doon. Tanungin ko si ate. Ay, wala na. Ay, ayun, ayun, ayun. Ayun, yung nakaupo-upo. <coughs> Ayun si ate, oh, nakikita niyo na siguro. May kasama siyang aso. I-park natin ng konti dito. Ayan, oh. Ewan ko kung nakikita niya. Ayan si ate. Baba nga ako. Tanungin natin si ate. Makikita niyo ako.
Yun, nakita niyo. Nakita niyo. Kinausap ko, pero alaga naman pala nila. <laughs> Love-love daw man nila yung aso. At least, yun. Naalagaan. Ayun na yung magsusundo, oh. Nakita ko na yung anak niya kasi napapa mabigat daw yung aso. And hinihintay yung anak na magsusundo. Well, at least maganda yung ano. Yung <sighs> yung sabi nung babae na, yun nga, alaga pala nila. Akala ko kasi, alam mo yung mga ganyan eh, liligaw. Kaya sabi ko, antabayanan ko at kakausapin ko naman in a nice way. Para wag na lang niyang magawa kung may masama man siyang balak doon sa aso. Pero wala naman pala. Sorry, nag-isip lang ako ng masama. <laughs> Ay, maging alert tayo habang hindi pa nangyayari kasi if just in case, di, hindi na maliligaw. Kung halimbawa man dito na kami papasok sa amin sa may gate, last guard. Yun. May sinusundan akong delivery siguro yan. Oh, truck. Lorry. Lorry. Malapit na kami. Tapos na sa tripping. Nag-tripping nga pala kami sa Valencia. Nag, nagtawag si Ate Natalia, Natalie, na kung pwede daw ako punta din doon. Sabi ko, oo naman, no problem. Malapit lang yan eh.
So, ang bilis lang naman namin kasi unang-una, hindi naman talaga pwedeng papasukin dun sa may mga gumagawa. Pangalawa, malapit lang sa gate yung unit ng buyer. Kaya ang bilis lang namin. Siguro pinicturan lang yun. Sana umulan, napakainit. Yes, tapos na. May nagawa tayong isang bagay na importante today. Gusto kong pumauling baang. Kaya lang yung concert mamaya na daw. <laughs> Hindi ko na maaabutan. Eh, amo pa man yan. Amo pa man yan gusto kong mabayad. Pero wag na. Kukunti na lang na. Next year na sana ako pauli. Bahay na. I'm here. Bye na.